Sa ulo ng nagbabagang balita, kasundaluhan ng 4th ID tumulong sa mga residenteng apektado ng Bagyong Tino sa Caraga Region.
Kakayahan sa Disaster Response Operations pinaigting pa ng 4th CMO Battalion sa Butuan City.
167 miyembro at supporters ng NPA sa Bukidnon sama-samang sumuko at nagpahayag ng suporta sa pamahalaan.
4th ID nagtalaga ng apat na bagong commanding officers upang ipagpatuloy ang mga tagumpay sa AOR nito.
61 na former rebels tumanggap ng Safe Conduct Pass mula sa pamahalaan.
Dating rebelde binigyan ng bagong tahanan at pag-asa sa Agusan del Norte.
Magandang araw, Northern Mindanao, Caraga Regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook. Ngayon ay araw ng Biyernes, Nobyembre 7, 2025.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang 4ID News Bayani Update.
Simulan natin ang pagbabalita. Kasundaluhan ng 4th ID tumulong sa mga residenteng apektado ng Bagyong Tino sa Caraga Regions. Narito ang detalye ng balita. Kaagad tumugon ang 4th Infantry Division sa pananalasa ng Bagyong Tino sa Caraga Region noong Nobyembre 3, kung saan nagmobilisa ng mga tropa para sa HADR operations upang tumulong sa mga apektadong residente. Sa pakikipag-ugnayan sa mga Disaster Risk Reduction and Management Offices ng mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensya, agad na nagtungo sa mga binagyong lugar ang mga unit ng 4th ID upang magsagawa ng rescue operations, relief distribution at road clearing. Sa Agusan del Norte, sinagip ng mga tropa ng 29th Infantry Battalion ang ilang residente sa Barangay Tagmamarkay, Tubay at Barangay Mabini, Cabadbaran City. Sa Surigao del Norte naman, tumulong ang 30th Infantry Battalion sa repacking ng relief goods sa Barangay Tayaga, Claver at sa preemptive evacuation sa Barangay Magsaysay, Placer. Habang sa Surigao del Sur, katuwang ng lokal na pamahalaan sa Carrascal ang 36th Infantry Battalion sa pamamahagi ng pagkain sa mga evacuees sa Barangay Dahican. Samantala, nagsagawa rin ng mobile patrol operations at naghanda ng kanilang disaster response teams ang 48th Infantry Battalion at 402nd Infantry Brigade para sa karagdagang operasyon. Ayon kay 4th ID Commander Major General Michel Anayron Jr., tinitiyak ng 4th ID na mananatiling nakahanda At patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang mapabilis ang rehabilitasyon sa mga nasalantang lugar. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Enriquez, 4ID News, Bayani Update.
Samantala, kakayahan sa Disaster Response Operations pinaigting pa ng 4th CMO Battalion sa Butuan City. Narito ang detalye sa balita mula sa ating news correspondent na si Kabayaning Josie Ardion ng 4th Civil Military Operations Battalion.
Pinalakas ng 4th CMO Kasaligan Battalion ang kakayahan sa Disaster Response Operation. Sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Gerald John A. Saldo, nagsagawa ng 2 araw na Disaster Response Operation Training.
Ang pagsasanay ay isinagawa sa pakikipagtulungan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Buenavista, Agusan del Norte, na pinamumunuan ni Ginoong Peter John Lamban, Training Officer 3, kasama ang kanyang grupo. Sa pambungad na seremonya, binigyang diin ni Lieutenant Colonel Gerald John A. Saldo ang layunin ng pagsasanay na palakasin ang kakayahan ng batalyon sa pagtugon sa mga sakuna sa pamamagitan ng pagbibigay sa mga tauhan ng sapat na kaalaman at kasanayan upang maging epektibo sa panahon ng mga emerhensiya at kalamidad. Ang aktibidad na ito ay naghahanda sa ating mga tauhan upang maisagawa ang disaster response operations ng may koordinasyon sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, anya ni Lieutenant Colonel Saldo. 20 kawani ang lumahok sa 2 araw na pagsasanay na binubuo ng mga lektura, pagbabahagi ng karanasan, at praktikal na pagsasanay na nakatuon sa mga rescue operations. Tampok sa mga aktibidad ang artificial respiration, cardiopulmonary resuscitation, at splinting techniques, gayon din ang tamang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan at mga pamamaraan sa pagtugon sa insidente. Sa seremonya ng pagtatapos, ibinahagi ni Private First Class Wendy V. Rom ang kanyang impresyon at pasasalamat sa mga instruktor at tagapag-organisa. Ang pagsasanay na ito ay nagsilbing paalala at pagpapatibay ng aming dating kaalaman at nagbigay linaw sa tamang mga hakbang sa pagtugon sa mga sitwasyong may sakuna, pahayag ni PFC Rom. Samantala, sa mensaheng ipinabatid ni Lieutenant Colonel Reggie H. Go, Battalion Executive Officer, sa ngalan ni Lieutenant Colonel Saldo, kanyang ipinaabot ang taus-pusong pasasalamat sa mga tagapagsanay at kawani ng MDRRMO sa kanilang mahalagang ambag sa matagumpay na pagsasagawa ng aktibidad. Ang pagsasanay na ito ay hindi lamang nagpapatibay ng ating kakayahan, kundi pati na rin ang ating layunin bilang mga tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Ang mga sakuna ay dumarating ng hindi inaasahan. Kaya bilang mga kasapi ng Hukbong Katihan, nararapat tayong laging handa na tumugon ng mabilis at epektibo. Higit pa sa pagtatanggol sa bansa laban sa mga banta, tungkulin din nating magligtas ng buhay, magpanumbalik ng kaayusan, At maghatid ng pag-asa sa panahon ng krisis. Anya ni Lieutenant Colonel Go. Pinatitibay rin ang aktibidad na ito ang patuloy na suporta ng unit sa mga lokal na pamahalaan sa usapin ng disaster response at pagpapanatili ng kahandaan ng mga tauhan sa oras ng kagipitan.
Napapanahong balita, serbisyong publiko para sa Pilipino. Josie J. Ardion, 4ID News, Bayani Update.
Sa kabilang banda naman, 4th ID nagtalaga ng apat na bagong commanding officers upang ipagpatuloy ang mga tagumpay sa AOR nito. Naka-standby para sa kanyang report si Kabayaning Jai Hapas.
Nagtalaga ang 4th Infantry Diamond Division Philippine Army ng apat na mga bagong commanders sa mahahalagang infantry, artillery at training units nito upang mapanatili ang operational gains, palakasin ang tuloy-tuloy na pamumuno at mas maging handa sa mga misyon sa buong area of responsibilities ng 4ID. Unang itinalaga si Lieutenant Colonel Ray Virgil Anogi bilang Acting Commanding Officer ng 30th Infantry Fight On Battalion sa Gigaquit, Surigao del Norte. Pinalitan niya si Lieutenant Colonel Albert Imbatinga na nagdala sa 30 IB sa pagkakamit ng CGPA Streamers Awards dahil sa matagumpay na operasyon at kontribusyon sa kapayapaan sa Surigao del Norte at Agusan del Norte. Si Lieutenant Colonel Anugi ay mula sa OCC Class of 2004 at dati ring deputy ng OG7 para sa Civil Military Operations. Sumunod na nag-assume ng command si Lieutenant Colonel Glenford Libre bilang Acting Commanding Officer ng 23rd Infantry Masigasig Battalion sa Buena Vista, Agusan del Norte. Pinalitan niya si Lieutenant Colonel Chris Baloran na inilipat sa bagong tungkulin na susuporta sa operasyon at administratibong pangangailangan ng division. Si Lieutenant Colonel Libre ay mula sa PMA Class of 2005 at dati ring Acting Commanding Officer ng Division Reconnaissance Battalion. Ay kasunod nito, formal ding itinalaga ang dating 30 IB Commander na si Lieutenant Colonel Albert Imbatinga bilang bagong commandant ng 4th Division Mentor Training School sa Camp Osito, Bahian, Barangay 10, Malaybalay City, Bukidnon. Pinalitan niya si Colonel Gerald H. Hali na matagumpay na pinamunuan ang training institution mula Agosto 2024 at naghubog ng mga disiplinado at professional na sundalo ng 4th Infantry Diamond Division Philippine Army. Ginawaran si Colonel Hali ng Military Merit Medal at Command Plaque bilang pagkilala sa kanyang dedikasyon at serbisyo. Samantala, ang 4th Field Artillery Battalion ay mayroon na ring bagong pinuno matapos italaga si Lieutenant Colonel Alan Peñaflor bilang Acting Commanding Officer na papalit ni Lieutenant Colonel Victor Tileron. Si Lieutenant Colonel Peñaflor ay mula sa OCC Class of 2004 at dati namang nagsilbi sa OG-10 bilang Assistant Chief for Financial Resources and Administration. Inaasahang mapapanatili niya ang matatag na artillery support at operational readiness ng 4ID. Pinarangalan ang outgoing commanders dahil sa kanilang mahusay na pamumuno at malaking ambag sa counterinsurgency operation, peacekeeping at community development, at tumanggap rin sila ng Military Merit Medals, Interim Distinguished Service Stars at Command Plaque sa kani-kanilang ceremonial turnovers. At sa kanyang pahayag, pinuri ni 4ID Commander Major General Michel B. Anayron Jr. ang parehong outgoing at incoming commanders dahil sa kanilang dedikasyon, kahusayan sa pamumuno at patuloy na commitment sa pagpapalakas ng papel ng Philippine Army sa kapayapaan, seguridad at kaunlaran sa Northern Mindanao at Caraga Regions. Binigyang diin din niya ang kompetenteng pamunuan, ang susi sa pagpapanatili ng operational readiness at malalim na pakikipag-ugnayan sa komunidad. Dagdag pa niya na nanatiling matatag ang 4ID sa adhikain nitong itaguyod ang propesyonalismo, kahandaan sa operasyon at mas pinatibay na pakikipagtulungan sa LGUs, civil society groups at iba pang stakeholders sa komunidad. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jay Hapas, 4ID News Bayani Updates.
Mahigit 100 miyembro at supporters ng NPA sa Bukidnon sama-samang sumuko at nagpahayag ng suporta sa pamahalaan. Narito ang detalye ng balita.
Nasa 167 dating miyembro at supporters ng New People's Army ang sama-samang sumuko at nagpahayag ng kanilang suporta para sa mga programang pangkapayapaan ng gobyerno. Ito ay kasabay ng ginanap na panagsabwa, paghiusa alang sa kalinaw o kalambuan na pinangunahan ng 8th Infantry Battalion, IP Communities at LGU sa Sitio Mahayag, Barangay St. Peter, Malaybalay City, Bukidnon noong Oktubre 29. Ang mga seremonyang ito ay sumisimbolo ng pasasalamat, paglilinis at muling pagbubuklod ng mga katutubo at ng mga dating rebelde bilang patunay na ang tunay na kapayapaan ay makakamtan sa pamamagitan ng pagpapatawad, respeto at pagkakaisa, hindi sa karahasan o digmaan. Sa nasabing aktibidad, pumirma ng withdrawal of support to CPP, NPA, NDF ang mga dating sakop ng grupo na patunay ng kanilang pag-abandona sa armadong pakikibaka.
Sinabi ni 8IB Commanding Officer Lieutenant Colonel George Halyurina na ninanais nilang makamit ang pangmatagalang kapayapaan sa pamamagitan ng pagpuksa sa komunistang teroristang grupo at pagkakaisa ng bawat komunidad sa nasabing probinsya.
Kasi we believe that cultural solidarity is the cornerstone of peace, of enduring peace. Hindi ang healing mag-uumpisa yan sa puso ng tao at saka sa collective will ng mga tao na gustong i-rebuild yung broken relationship. So ito yung mga objectives ng ating Panagsabwa activity.
Karon giingon ko nga usa kini kasagrado nga mga butang tungod kay nag-uliay ta sa maayong kabubut-on tali sa atong mga FR o atong mga kasundaluhan, labi na sa mga bae o mga dato diri sa atong ulan.
Dagdag pa rito, 61 na former rebels tumanggap ng Safe Conduct Pass mula sa pamahalaan. Buong ulat ihahatid ni Kabayaning Rem Dayo.
Isinagawa ng National Amnesty Commission o NAC ang pamamahagi ng Safe Conduct Pass sa 61 peace advocates at amnesty applicants sa VCDU Prince Hotel, Butuan City nitong Oktubre 30. Ang hakbang na ito ay bahagi ng makabagong paraan ng NAC sa pagpapatupad ng amnestiya, kung saan direktang nakikipag-ugnayan ang ahensya sa mga peace advocates mula sa limang asosasyon sa rehiyon. Sa ilalim ng Safe Conduct Pass, pansamantalang sinususpende ang mga kasong nasa korte o investigasyon ng DOJ at hindi maaring arestuhin ang mga benepisyaryo habang dinidinig pa ang kanilang aplikasyon. Epektibo ito para sa mga kasong naganap bago ang Nobyembre 22 taong 2023 at mananatili hanggang maglabas ng pinal na desisyon ng Pangulo. Noong Setyembre naman, 144 na dating rebelde rin ang nakatanggap ng parehong dokumento sa isang seremonyang sinaksihan ni Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, Secretary Carlito Galvez Jr. Noong Hulyo naman, 21 ang naunang ginawaran sa ilalim ng Local Amnesty Board ng Caraga. Sa kabuuan, umabot na sa 226 na dating rebelde ang nakatanggap ng Safe Conduct Pass. Ayon sa NAC, naging posible ang hakbang na ito dahil sa pakikipagtulungan ng mga dating rebelde, lokal na pamahalaan ng Agusan del Norte sa pangunguna ni Governor Maria Angelica Amante at ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga lokal na pamahalaan. Layunin ng programa ito na hikayatin na mas marami pang dating rebelde na talikuran ng armadong pakikibaka at yakapin ang kapayapaan sa ilalim ng batas. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Remdart 4ID News Bayani Update.
Samantala, dating rebelde binigyan ng bagong tahanan at pag-asa sa Agusan del Norte.
Para sa detalye ng balita, naka-standby mula sa 23rd Infantry Battalion si Kabayaning Nicole Llamas.
Bagong simula, dating rebelde, biniyayaan ng bagong tahanan at pag-asa sa Agusan del Norte. Isang simple ngunit makabuluhang seremonya ng house turnover and blessing ang isinagawa para sa pamilya ni Loreto Mapoy, isang dating kasapi ng Guerrilla Front 4A na piniling magbalik loob sa pamahalaan at mamuhay ng mapayapa. Ang proyektong ito ay mula mismo sa pamahalaang panlalawigan ng Agusan del Norte sa pangunguna ni Governor Maria Angelica Rose del M. Amante. Isa itong napakagandang programa dahil kabilang ito sa mga pangunahing inisyatiba na nagbibigay ng pag-asa at bagong simula para sa ating mga kababayang dating naligaw ng landas sa ibang ideolohiya, gayon din para sa kanilang mga pamilya. Ito ay patunay ng taus-pusong hangarin ng pamahalaan na makamit ang kapayapaan at kaunlaran sa ating lalawigan. Ang 23rd Infantry Masigasig Battalion ay patuloy na nananalangin na ang mga natitira pa sa kabundukan ay mahikayat ding bumalik sa kapatagan, talikuran ang buhay ng kaguluhan at maling ideolohiya at mamuhay ng payapa kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Isang patunay ito na sa bawat pagbabalik loob ay may bagong pag-asa at tahanang naghihintay. Mula rito sa 23rd Infantry Masigasig Battalion, napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Nicole Llamas, 4ID News, Bayani Update.
Mga kabayani, 47 days to go, Pasko na!
Naway maghari ang pagmamahalan at kapayapaan sa ating tahanan at sa ating pamayanan.
At yan ang mga nagbabagang balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news updates, i-follow niyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens.
Sa ngalan ng buong pwersa ng Division Public Affairs Office, 4th Infantry Diamond Division, Philippine Army, ito ang inyong mga kabayani, at Jeline Falyar,
Bon Enriquez na nagpapaalalang kahit nasan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas,
walang malayo sa puso ng sundalo.
The West Philippine Sea is more than just water. It is a vital gateway for the world. Every day, ships cross these waters carrying fuel, food, and essential goods that sustain economies across continents. The West Philippine Sea lies along one of the busiest maritime trade routes in the world, critical to the movement of goods between Asia, Europe, and the Americas. From energy resources to manufactured goods, its stability ensures industries thrive and markets remain open.
For trade to flow, peace must be upheld. Any disruption in these waters affects businesses, supply chains, and the daily lives of millions worldwide. The Armed Forces of the Philippines stands as guardians of maritime peace, safeguarding trade routes, defending our sovereignty, and upholding stability in the region. Through every patrol and mission, they help protect not just our nation, but also contribute to the broader stability that enables the free movement of global commerce. A peaceful West Philippine Sea benefits the world. The Armed Forces of the Philippines remain steadfast in securing this lifeline because a stable sea means a stronger global economy. Let us continue to champion peaceful cooperation and maritime stability, ensuring that the West Philippine Sea remains a vital artery for global commerce and international progress.